Hatid ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura ang saya sa mga mag-aaral sa Panatan Elementary School kung saan handog nito ang school bags at iba pang gamit na eskwela sa ilalim ng Bisita Eskwela program ng lokal na pamahalaan. Ang kwentong suporta sa edukasyon mula kay Jen Garcia.
Patuloy ang adbokasiya ni Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura na pangalagaan ang kapakanan ng mga kabataan at isulong ang maayos na edukasyon sa bayan. Sa pamamagitan ng Bisita Eskwela program ng lokal na pamahalaan, tinungo ni Mayor Mastura ang Panatin Elementary School upang personal na makita ang sitwasyon sa paaralan at mga estudyante. Naghandog ang LGU ng iba't ibang school materials gamit sa pagtuturo at paglilinis ng eskwelahan at iba pang pangangailangan ng mga mag-aaral at guro. Layo ng tulong na ito na mabigyan ng kaunting ginhawa ang mga mag-aaral, kanilang mga magulang at teacher. May entertainment at pa-contest din na nagpasaya pa sa aktibidad. Sa pamamagitan ng Bisita Eskwela, nagkaroon ng pagkakataon ang LGU na makita ang sitwasyon ng mga eskwelahan sa mga komunidad at madinig ang boses ng mga residente sa bayan ng Sultan Kudarat. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.